Pairalin ang ating utak. Ay, hindi. <laughs> Tuwa lang ako kasi may na-discovery ako ngayon. Kasi wala nga akong editor. Editor for the pictures.
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Barla, bagong tindera.
Good morning mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Good morning sa lahat ng aking mga subscribers, sa lahat ng manonood, sa lahat ng mga supporters ng aking channel. Good morning everyone. Happy weekend everyone. Today is Saturday, February tenth. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay ating pairalin ang ating utak. Ay, hindi. <laughs> So, natutuwa lang ako kasi may na-discovery ako ngayon.
Yes?
May gamit din yung ating mga gamit na nandito sa tindahan. Alala nyo yung dati na nag, meron akong mga photo paper. Minsan ko na tong na-vlog. Uy, parang pareha to sa sinuot ko noon. <laughs> Ako sa photo paper, A four size, nag-sale ng hundred nine. So ako naman parang, mm, parang feeling maubusan. <laughs> Bumili ako ng tatlo. So kasama na itong binavlog ng photo paper, though manipis siya. This pack, dati is na sale to. Basta na sale to five hundred ata, nagiging one hundred na lang for one hundred sheets. Yung gagamitin natin ang ating resources dito sa tindahan. Matagal ko pang pinag-isipan ba, paano ko kaya, paano kung yung photocopy ko, lamination ko, photocopy Xerox, photocopy printing, nadadagdagan ko pa siya. Kaso is, nahirapan ako kasi wala nga akong editor. Editor for the pictures. Kasi mahirap, ewan ko lang, hindi naman ako ganun ka-techy. Hirapan ako na mag-i-edit-edit ng pictures, ng mga images sa cellphone. Minsan na din may nagtatanong na mga customer kung magpiprint ba daw ako ng mga two by two, yung pangmadalian lang ba. Hanggang thank you Lord nga nakakita ako ng apps na pwede ko na siyang gamitin. Dati-rati, eh, akala ko madali yun kasi pag gano'n ng one by one, okay. one by one ang i, yun sa dati ha, nilagay ko na yung one by one, one inch by one inch. Kasi yun naman ang sukat sa one, one by one. Yun na nga, one by one I D. Ipaglabas, super liit. So, hindi rin siya ma-adjust. Ginawa ko, hindi ko na yan ino-offer. Sana'y makahanap akong gano'n. Pero, hanggang umabot sa time na binabaliwala ko. Kasi kahit sasabihin kong wala akong gano'n, laging may nagtatanong sa akin na pwede ba ako magpiprint ng ganyan. Nung mga time na bibili sila ng biodata, may picture ba daw ako. Thank you Lord, nakakita na ako ng Apps. Nandito siya. So, napraktisan ko na din. So, eto, I D photo. Ayan, ayan. Madali lang siyang i-operate. Kunyari, create I D. Ganyan. So, pipili ka na lang dyan anong sizes. Kunyari is mag one by one kasi wala dyan. So, ganyan. Uy, ayan. Yan na pala yan. <laughs> So, ang nakalagay dito is P X, M M, at saka inches. Pag si one by one ang ilalagay mo as inches, hindi siya gagana. O, ah. one. one inches. Ayan, oh. Pwede siyang ma-inches pero hindi mo mapindot si okay. So, ang gagawin natin, i-adjust natin siya to M M. Tapos, ang one inches is equivalent to M M is twenty-five millimeters. Na-adjust natin siya as twenty-five millimeters. So, yon. Gagana na yon. Tapos, one by one. Oh, lalabas na yan ganyan, yung sample nila. Tapos, i-edit mo na lang yan hanggang lalabas. So, ito na ang kalabasan. I-set nyo lang yung settings para hindi masayang yung papel. Kasi itong printer ko, may pagka, hindi ko alam, sa settings kasi ng printer. Pag pinasok mo, pag piniprint mo lang yan, buong bond paper siya, lalabas ng ganyan. So, kailangan iset mo din yung paper para sa one by one I D is size three by five. Yung pang picture ba, yung lumang picture na three R, ihan ko lang si husband na i-cut, mag-cut siya nito kasi hindi ako ganun ka, ano ng cutter ba? Sa akin lang is straight, straight lang. So, yung mga sizing na agad nito, pinakat ko kay husband. three R and four R. Ito yung three R na gamit ko for the one by one I D na six pieces. Kasi pag pundot na niyan, lalabas lahat ng picture at yung punong-puno yan. Pero lugi din naman tayo pag ipuno natin. So, para hindi din gaano kamahal, nilagyan ko na lang ng six for six pieces na I D picture for fifteen pesos. Kasi hindi naman siya ganun kakapal. Okay lang yon sa, sa bayan kasi twenty-five. four R naman, good for six din na, di ba yan ang picture? Kinuha ko lang yan sa mga, so ganyan. So, si four R, four R na size is good for six din na two by two pictures. So, ayun.
Piniprint ko yan for sampling. Nagprint ako para sample at saka mailagay na din natin doon sa, sa labasan. Ma-, may makaalam na na nag-offer na pala ako dito. Tapos, kasi people here used to compare ba, bakit doon sa bayan, mahal, ganun. So sabi ko is, hindi ko yan i-edit. As print lang yan. Ang pwede ko lang gawin is change background. Kasi dito ko nga lang gagawin. Na, nasa apps na kasi niya change background. From white, black, blue, red, yung mga ganon. Change background lang. Hindi na ako mag-edit-edit na ipapap-beautify pa kita. <laughs> Tapos manipis ang papel. Pang rush lang. So, yun ay papakita ko sa inyo na i-print ko na siya at i-laminate natin para ilagay natin sa labas. At time, nandyan na. So, ipiprint ko na yan. Ano siya ganyan. Tali! one, two, three, four, five. Ano ba yun? Matatagalan pa kasi picture. Yung dito. Ayan, ayan, ayan. Kukunin natin. Tadang! Viola! Ayan, may sample na si tita. Ito ay one by one. Ayan. So, mag-try tayo ng two by two. two by two. Ayan na. Gana na. <laughs> Ito ay two by two na six pieces. Nanilip talaga. Ayan! O, di ba? two by two. Tingnan natin. Let's compare I D size and two by two. So, magiging bagong service. Bagong service naman to ng tindahan ng tita. Ah, I have a price. Ayan. So, yun. Ito na ho yung mga prices ko. one by one is six pieces, fifteen, fifty-eight spaces. Ah, ito yung nilagay ko doon kasi noon doon sa apps, di ba sabi ko is malak buong paper dikit-dikit yan. So, kailangan ko pang pindutin na fifty-eight pieces para magiging magkasya kasi parang luluwag siya ba, maglalagay siya ng spaces in between. So, para magiging six pieces na picture. So, si, si two by two din, uh, ano lang naman to is mga twenty spaces. So, madali lang naman to si two by two kaya hindi ko nilalagyan. Nilagyan ko na lang dito ang equivalent ni one by one na two point five centimeters. Hindi naman si two point five centimeters, C M ang nandun, millimeters naman. So, ito yung sukat niya, twenty-five by twenty-five millimeters. C C one ano lang. So, For this time, may nagtatanong na din na, na para bang, oh, may meron na pala ditong picture. Imbes I D lang nilalagay ko, nagtatanong ba naman na magpa-print daw ng buong mukha nila sa isang ganito. So sabi ko, hindi ko pa kaya yan kasi wala akong editor. Mahirap na kasi paano ko i-print yung... Pwede naman, pero baka feeling nila is i-fill in ko lahat. Eh, hindi ko naman siya ma mababatak, no, for the, the same size. Kaya sabi ko, for I D lang, one by one and two by two lang muna. Ganyan ko lang ang price kasi manipis naman lang to. Oh. Pangdikit lang naman to sa kanilang mga application. O, di ba? <laughs> Salamat na kita ko tong apps na to. Pero, ano lang, pagkuha ng from the picture to to apps, ang tagal niyang ma-upload. So, yun lang ang parang ma-delayed sa atin ng konti. So, ngayon, ito ay aking ilagay na doon sa labas para magbalandra na itong na we accept like this. <laughs> Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the idea na hindi tayo maubusan ng idea paano natin gagamitin ang ating mga resources. Balutin mo. Ayan, binabalot ko siya ng laminating film. Dahil ako ay maglalaminate nito. Lalaminate ko to at ilalagay ko na sa labas. Ipaskil ko ba? So let's wait for this light mo dito, itong sa baba. Iilaw to, magiging ready. So ayan. In forty-eight hours. Re-ready din yan. Mag-green-green yung kulay. Na green na, ready na yan. So ipasok natin, pero sandali dahil wala akong assistant. Nag-push na siya. Yan. Dahil manipis pala to. Oh. I-adjust natin ng low settings. Hi, nandito siya sa ilalim. Ayan, lumabas na. Ay. Oh, ang dali! Ulitin ko, para kasi hindi ko feel. Pag manipis, isang beses lang. Okay. So, this is it. Pwede nang ihampas. Hmm? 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 Okay. Ko pa rin ilalagay. Sasapawan ko na lang yan. Wait, lalabas ako. Ayan, isasabit namin. Ya, di aray sapaw na niya. Ana, oh. Pwede na na mabira nimo. Ayan, nandyan na siya. Kahit na oh, pangit na itsura, pero at least, pag may ganito, alam na nila yan. Oh, di ba? Paskil na for the go.
Six pieces, twenty pesos, two by two. one, two, three, four, five, six. six pieces, one by one I D, fifteen pesos. Kasi manipis lang yung papel. O, diba? Yun lang ang isi-share ko for the day. Sana'y nakapagbigay din kay ako ng idea sa inyo na gagamitin <laughs> natin yung ating mga resources para pandagdag kita na rin sa ating tindahan. Thank you for watching, everyone. Thank you for supporting my channel. This is Tita Barla. And sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, Tita Barla. And thank you, thank you.